Ayan, nagkasya?
Lang salayan.
Hindi pa talaga.
Ah. Yan oh, guys. Hindi naman ano, kasi malamig naman eh, no?
Mas makikita niyo bukas yan. Oo, oh, wag lang tag-init.
Kahit yung tag-init, patay talaga yan.
Ayun yung...
Oh. Yan sila guys, oh. Mm. Ayan yung ating free itlog. Brown na brown guys, oh. Brown na brown. Mm.
Ito sir, pag pinasa niyo to, magiging brown to.
Pagka binasa.
Oh, ito yung iba kasi katulad ng
Mm. Hindi
Walang pa isa.
mga to.
ba dala?
Ito.
Pero talagang ano, oo. Yan.
Walang pa isa.
<laughs>
Bakit walang pang ganun? Mababasag yan.
Di, ano na lang. Ano na lang natin dyan, guys.
Yan.
Takpan na lang natin dyan.
Wala kang pang ano.
Wala ko pong takip yan, no?
Mm. Teka. Okay na ba?
Oo.
Ah, hawa mo. Kaya guys, teka, silayan na lang natin. Ayan guys, so stop over muna uli kami. Alas 8 ng gabi na. <laughs> Talagang ano, ang haba ng biyahe namin ngayon. 1:30 kami umalis ng Bulacan. Ito, alas 8, nasa San Fernando, Pampanga pala kami guys. Ayan, so Tom Goods na, kakain muna kami. Ayan ito. Ayan o, yan po yung ating mga Dekalb Brown. Yan, mabigat guys. Hindi po pwedeng tumakbo ng mabilis kasi mabigat. Para akong may kargang isang drum na tubig din. <laughs> Mabigat kasi malalaki sila, matataba. Ayan, so kakain muna kami. Ano ma? Ha?
Wala nga. Ano bang gano'n?
Yun tayo sa ano?
Di ba yata ang pwesto ron?
Ha? O doon. Ha?
Para kita natin.
Kaya andun na. Doon. Yan. Yan muna.
O yung tumbler natin.
Guys, kain muna kami. So ito. Ayan o. Ayan ito. Ako. Pepsi. Yan, so bulalo guys. Bulalo. Oh. Bulalo yan. Ano to? Bulalo baka? Baka no? Oh, bulalo eh. <laughs> Tapos, papaitan guys. Papaitan, oh. Init, oh. Sarap. Okay guys, kain muna tayo. Let's eat. Sarap. Okay tayo. Kaya. Ako naman. Yan guys, oh. Ito ang ulam namin. Bulalo.
Papaitan, balik na.
Ay, baliktad. <laughs> Papaitan. Gutom na guys, pagod na. At bulalo. Ayan, bulalo. Umuusok pa sa init yan guys, oh. Kaya ka na. Kaya na pa nanginginig sa gutom yan. Wala pa kami tanghalian, tinapay lang. Ngayon, babawi kami. Ayan. Hindi na namin inabot guys yung mga ano, yung mga lutong Kapampangan. Kasi dito kami sa MacArthur napunta. Dito kami sa MacArthur itinuro ni Waze pabalik. Eh kanina naman, yung papunta kami, ay nagmamadali kami. Yan kasi nga, hinahabol ko sana maliwanag pa makarating doon kala, yung kausap ko, Mike, no? Si Mike. Sila Mike, para ma-vlog na maayos. Kaya lang, inabot kami ng gabi. So ngayon pala kami kumakain. Ang problema, hindi na namin nadaanan yung mga Kapampangan na mga restaurant doon. Kaya ito na lang muna. <laughs> Yan, bulalo at papaitan. Ares, that's it. Guys, oh. Itik. Fried itik. Ah, malutong guys, oh. Naalala ko yung mga itik ko. Tapos may sausawan tayo. Ayan. Kain muna kami guys, ha. Ayan po, itik, fried itik, papaitan, at bulalo. Ayan. Kain tayo guys. Ayan guys, so tapos na. Hindi ko na po na-vlog yung ano. <laughs> Pasensya na, hindi ko na na-vlog yung pagkain namin at may copyright dun sa loob. Lakas ng sound system nila, kaya minadali ko na lang. Ayan, so uwi na kami. Ngayon po yung 9:30 na. Inabot kami ng 9:30 pa sa pagchibog. At sabay pahinga na rin kasi ang haba ng biyahe. Hi guys. Ayan. Ano oras na ba? Time check. 12 midnight. <laughs> Alas 12 na ng gabi. Inabot tayo alas 12. Ayan. So, yung ating motor, ang ganda ng performance. So, nakita niyo naman, motor lang, nakarating tayo ng Pampanga. Ayan, so hahakutin ko na to ngayon. Patatahimik ko yung mga aso. Diyan ka na lang. Kaya mo ako dyan. Ayan. Pagod ako guys. Tumitirik na. Tumitirik na si Kabokal's. Ayan, may ano ko lang to. Mailagay ko lang to sa kulungan. Pahinga na tayo.
40 pa yan.
40 pa to eh. 20 pa lang yung nandun. Hindi, ano to? 42. May sobrang ano.
Oo nga pala.
May sobrang dalawa. Ayan.
Oh. Oh.
<laughs>
Oh guys, oh. Nangitlog sa biyahe. Oh.
Sobrang tagal ng biyahe na ito.
Sobrang tagal ng biyahe, napaitlog. <laughs> Nakaisa na naman tayo. Tabi mo dyan. Sunny side up bukas yan. Talaga nangingitlog na guys, laying na talaga sila. Ayan. Ito.
Ah, meron pa sa kabila, sa baba.
Malamang meron yan sa baba.
Kaya lang basag yun pa.
Ha?
Ako basag yun.
Oh, marami sila sa baba eh.
Dapat pala nilagyan mo ng karton.
Hindi, tingnan natin.
Eh, kasi ba?
Ay! Basagan nga oh.
Oh, sabi sa'yo eh.
Oh guys.
Ay, sayang, ang lambot pa.
Oo, nangitlog na. Kaya lang nabasagan kasi sa biyahe nga. Saka malambot-malambot yung ano. So dalawang itlog yung nakakuha dito.
Sayang. Ano, basag sa baba kasi bakal.
30, 30, 31, ayun, 31. Ah, oh. Ano naman oh.
Ay, sayang.
Guys, sayang, nadaganan kasi. Kasi marami sila rito eh. Sayang. Ilan na yung bilang? 31,
31.
32. Talagang laying na to. Laying na talaga. 33. Hi guys, good morning. Ayan. Bisitahin natin ang ating mga Dekalb Brown. Grabe pagod ko kagabi. Hindi, kanina pala, madaling araw. Grabe ang pagod ko. Yeah. So ngayon lang po natin na may update. Oh, <laughs> guys, pinaghandaan ko na. Kasi ito na. Pinaghandaan ko na yan. Oh, kagabi lang, kanina lang guys, oh, 'di ba? Dumating tayo kayo na madaling araw. Pasado alas 12. Hay. And sa cages pa lang ay may mga itlog na po. And then ito na naman. Let's go egg picking guys. Ang laki oh. Oh, oh grabe oh. Oh, grabe laki guys oh. Grabe laki oh. Let's go egg picking. Woohoo. Ah. Ah, good girls. Good girls. Ang dami guys oh, apat. Oh. Oh. Okay, so alright. Ito small. Small to guys, small.
Yan. Ito. Oh, huwag mo tukain. Pero hindi. Ah, meron pa rin pala dito. Buti hindi ko natapakan. Oh guys, buti hindi ko natapakan. Hindi mo na kayo lalabas. Hindi mo na kayo lalabas. Oh. Buti hindi ko natapakan. Nasa may pintuan. So lima guys, oh. Meron tayong lima. Okay, so alright. Meron pa ba? Do you have some eggs? Do you have some more eggs? Ah, ito. Anong ginagawa mo? So guys, mukhang nangingitlog. Nangingitlog yung isa. Nangingitlog yan guys. Nangingitlog. Tingin ko lang. Nangingitlog ka ba? Nangingitlog ka ba? Oh, sige na. Mangitlog ka na dyan. Wala na. So yan na yung ating mga Dekalb Browns. Oh guys, yan na yung ating mga Dekalb Browns. And ito, buena mano. Ang kanilang unang gabi sa kanilang coop. May lima na. Oy, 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 oy. Silabasa na. Wala mo na lalabas, wala mo na lalabas. Balik kita, balik. Balik kita, balik. Balik. Balik doon, balik, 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 balik. Balik, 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 balik. Hindi mo na lalabas. Oh, halika rito. No. Ah. Wala mo na lalabas. Wala mo na lalabas. Halika rito. Oh, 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 oh. Oh. Dali lang. Doon muna kayo, doon muna kayo. Ayan guys. Kasi hindi ko po muna sila ilalabas. Sasanayin ko muna sila sa area. Kasi parang kumbaga sa isda, acclimatization guys, acclimatization. So bago sa kanilang area na to. So sanayin muna natin sila dito na nasa loob ng kulungan para protektado sila sa hangin at saka sa mga elemento dito sa ating area. Mga natural elements. So pag sanay na sila mga ilang araw, saka natin sila pawawalan dito sa ating free range area. Yan, pero dyan muna sila. Ayan nga, wala pa painuman guys, oh. Yan kasi kararating nga lang po natin kagabi, kanina, madaling araw, halos mag-aalas 2 na akong natapos mag-unload sa kanila. Kasi nga ako lang mag-isa, lima-lima. Alas 2, halos alas 2 na nung natapos ako kanina. And ayun nga, hindi ko pa nalagyan ng mga painuman at ng mga pakainan. Pero to guys, ang gagawin ko dito kasi ay pupurgahin ko muna silang lahat mamaya. So hindi ko muna papakainin. Yan. Para i-condition muna natin sila. Yan oh. And then bukas, pagka maganda araw, ay papaliguan natin to isa-isa ng wash out. Yan, pagka matindi ang araw bukas, magwa-wash out sila bukas para Mabilad muna sila doon sa may arawan. Siguro i-scratch pen muna natin sa arawan pagkatapos maligo. Ayan. Pero yan, ipapakita ko naman po yun sa mga vlog ko. Ito. Pero ito, update ko guys. Oh. Nakalima kaagad tayo guys. Oh. Nakalima kaagad tayo. Ito, ano to? Parang ano to, XL or large. Laki oh. Laki guys. Ayos. Okay, so alright. And all 62 hens are accounted for. Wala po tayong mortality sa biyahe. Suwabing-suwabe po ang ating biyahe kahapon. 62 pieces po. All accounted for. Ayan. O, dyan muna kayo. Tubig muna kayo. Tubig. Yan, maglalagay muna tayong tubig guys. At kabibili ko lang din ng mga waterer at saka ng feeder nila. Yan, mamaya isi-share ko sa inyo yung nagastos natin. Pero ito, ito muna guys, oh. Tatabi ko muna to at ipunin natin yan. Ayan, so mamaya magpapainom muna tayo guys. Ayan guys, katatapos ko lang magpakain ng ibang mga alaga natin and maglabas ng mga kambing. So ito, yung hagdan at itong kapirasong kahoy, ilalagay ko sa loob guys para ano, pansamantalang sabitan ng inumin nila. Kasi ngayon po ay magpapainom na tayo sa kanila. Pero hindi pa natin sila pinapakain kasi nga magpupurga ako, pupurgahin ko sila. So naisip ko guys, ihalo na lang yung pampurga sa inumin. Total uhaw na uhaw naman yung mga yan eh. Kagabi pa hindi umiinom yan, saka kay na umaga nga ay wala tayo binibigay sa kanila. So ito, ilalatag ko lang muna sa loob para sabitan natin ng waterer. And then lalagyan natin ng pampurga. Pero check muna natin, baka meron na namang itlog. Ayan oh. Kasi ngayon po yung alauna. Oh, di ba? Di ba? Nakapag-harvest na tayo kanina umaga. And meron na naman. Give me that egg. Yan, ilan? Kaya, dalawa lang siguro to. Dalawa. Ang maganda sa kanila guys, oh, hindi nila tinutuka, oh. Hindi katulad ng Rhode Island. Ano, may Rhode Island kasi ako na permis na kinakain yung itlog ng mga kasama niya. Kaya hindi ako nakakakuha. Do you have an egg? Meron kayo dyan? Meron ba kayo dyan? Ayos. Ayos. Oh, kalalabas. Kalalabas. Yan muna kayo. Yan muna kayo at sasanayin ko muna kayo sa klima dito sa aming lugar. Ayan guys, kasi ayan, katulad niya, no, makulimlim na naman at mahangin. Yan, medyo mahangin at makulimlim na naman ang panahon. So i-acclimatize muna natin sila. Hindi natin muna sila palalabasin sa range area nila. Dito lang muna sila hanggang masanay sila sa klima dito sa ating lugar. Ayan oh, pero ito guys oh, mantakin mo. Talagang ano, nangingitlog na talaga sila. Ito nga ikukondisyon natin, purga. Yan, purga muna ang ating gagawin. And then bukas ha, pagka mainit, maaraw, ay magpapaligo tayo ng washout. Washout para sa kuto. Yan, para sa kuto nila. Kasama po yan. Para po tayo magsasabong ng tinali. Yan po. <laughs> Ganun po ang style ko, ha. Hindi ko po alam sa iba. Oh. Oh, halika rito, halika rito. Ah, umuupo. Balik doon, balik. Balik doon, balik doon. Ah, mukhang mabasag ko itlog mo eh, ha. Halika rito. Naka. Yan. Ayan guys, so gawin na natin yung kanilang painuman para mapurga na natin itong mga to. Ayan. Maluwang pa rin, oh. Oh, di ba? Maluwang pa rin yung area nila guys, oh. So dito ay okay lang talaga sila magstay kasi maluwang pa naman yung kanilang galawan. Ayan. Pero lalabas yan. I-range nga natin yung pong gagawin natin style ng pag-aalaga. Naka-range. Ayan. So ito, ayusin na natin.